Ano, pagod na? Pagod na! O, oh, two bag, to bag, water break, water break. Oh, water break. Hmm, water break. <laughs> water break. Oh, dali na, inom na. <laughs> so, okay, kayo, laro kayo ng laro. <laughs> Mami Jack! Mami Jang. Na. Hmm. Ya? O laban ulit. Ta. Pagod kayo. Hmm. <laughs> o oh, game. Laro ulit. Tama na, tama na. O oh, gera ulit, gera. O oh, naman. oh, game. Pagod sila. <laughs> ah, pagod kayo, oh. Tapos na. Tapos kakain na naman sila ulit. Hindi pa naubos yung food. Pagod ha? Napagod ha? <laughs>